Ngayong hapon, kalalabas ko lang sa trabaho, kaya ang susunod ko na gagawin ay ang pagpamili ng aming hapunan, ulam hapunan at saka tanghalian kinabukasan. Kaya ito guys, dire-diretso na ako guys para pumunta sa business park ng San Jose guys, para at doon bumili ng mauulam mamayang hapon at saka kinabukasan. Kaya abangan guys.
Saan yan liliko guys? Nasa ayos yung motorcycle ko guys. Vertikada pala guys.
At dito na ako guys sa business park ng San Jose Antique. Kaya ito guys, pinaparking ko na ang aking motorsiklo sa parkingan guys para pupunta doon sa Arbex Poultry Supply para doon ako bibili ng itlog na mauulam guys. Kaya nung pagdating ko dito guys, Arbex Poultry Supply guys, wala ako nakitang itlog guys. At sinabi ng nagbibinta na nagtitinda na wala na raw itlog. Kaya ang nakita ko na itlog, yung nakabalot guys, ay ito yung tinuro niya sa akin guys, na ito na lang daw na ang natitira, yung itlog na nakabalot guys. Ayan guys, oh. Isang balot guys, 20 pesos. Kaya sabi ko, yan na lang kasi napakamura pa, apat na piraso. Kaya makakatipid talaga. At binayaran ko na agad guys. At pagkatapos ko na binayaran guys, napansin ko nung nagbibinta guys, isa lang yung mata guys, nakatakip yung kabilang mata guys. Ano kaya nangyari? Hindi na ako nagtanong guys. <laughs> Kaya ito guys, dire-diretso ako guys. Lumabas na ako ng tindahan ng itlog guys, at ako ay babalik na sa aking motorsiklo. At habang ako'y patawid guys, nakita ko guys, napansin ko ang aking kaibigan guys dati na kasama ko na gwardiya sa Cebuana Lhuillier guys. Kaya ito, nag-uusap kami saglit at nagtatanungan kung saan na siya naka-duty kasi matagal ko na rin siya na hindi nakikita guys. Kaya nandito na rin lang para sa may bayan guys siya naka-duty rin sa isang branch ng Cebuana Lhuillier. At hindi rin nagtagal ang aming pag-uusap at ako ay dumiretso na doon sa bilihan ng mga karne guys, dahil bibili ako ng dalawang hiwang karne guys para ulamin bukas ng tanghalian guys. Kaya ito guys, dito na ako dumaan sa may mga hilera ng mga karne. Kaya ito na guys, dito na ako napapunta sa may pinakadulo guys. At dito guys, pumili na ako ng pork chop guys, dalawang pork chop. Sakto-sakto na sa amin guys, ng dalawa ko. Ang dalawa lang naman kami guys sa bahay para sa tanghalian kinabukasan. Eh, ito na, binili ko na yung dalawang pork chop guys. 105 yung presyo niya guys. Kaya ito na guys, binayaran ko at ayan guys, binigay na sa akin ang dalawang hiwang pork chop. Kaya pagkatapos nito, bumalik na ako sa aking service nga sasakyan guys. Kaya ito guys, nag-iisip ako guys kung ano naman ang susunod ko na bibilhin. At ito na, nakapag-isip na ako na ang aking susunod na bibilhin guys. Kaya ito na, pinatakbo ko na ang aking sasakyan guys para pumunta doon sa Julie's Bake Shop guys, at para doon bumili ng tinapay. At ito na, narating ko na ang Julie's Bake Shop na bilihan ng tinapay dito sa bayan. Kaya ito na, medyo marami-rami yung mga bumibili sa ngayong hapon.
Sa patis.
Patis, patis. Ayan guys, bibili tayo tinapay guys. Diyan kami, tatlo, tatlo tayo. Tatlo ya, tatlo.
At ito na guys, makakabili na ako ng tinapay guys. Kaya ako yun ay uwi na ngayon guys para makapagpahinga na. Kaya mga siguro mga 2 to 3 minutes guys, nandito doon ako sa may bahay.
Guys, gaya na naman guys, ang vlogger na isa guys. Inom na naman daw, long neck daw, long neck. Long neck daw guys, long neck. Tinapay guys, long neck daw, long neck. Tira na long neck guys.
At nakarating na ako dito sa bahay guys. Salamat sa inyong panonood. God bless.